Ay mga kagulong, ah, good morning, good morning, good morning, good morning. At tayo babiyahe na naman tayo ngayong araw na to, Friday. Ayan, at tapos na tayong uh, kumain kanina ng gulay. Ayan, napakaganda sa katawan. Alam nyo ba mga kagulong, buhat nung ko ako'y kumakain ng gulay. Dati kumpleto ako ng vitamins, meron akong Rogene, meron akong Stress Tab. Buhat nung ako'y kumain ng gulay, nung, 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 nang nag-no rice ako, nawala lahat yan. Nawala lahat ng uh, vitamins sa katawan ko na dati halos lahat puro vitamins ang laman ng katawan ko. Minsan sa isang araw nakakadalawang stress tab ako. Tsaka siyempre araw-araw yung Rogene. Kasi ginagawa ko nung time na ako'y na, ano, na inaantok sa biyahe, ginagawa ko, ginangata ko yung stress tab, gawa ng sobrang asim kasi noon. Isa sa nagpapagising sa akin time na yun. Pero nito nga nag-no rice ako, gulay na ako ng gulay. Sa bawat kain ko, hindi na ako nagte-take ng vitamins. Wala na akong vitamins talaga. At uh, kaya nga tinutuloy-tuloy ko yung pagkain ng gulay. Napakaganda pala sa katawan ng gulay talaga. Yan ang sinasabi ko kay Missus, puro gulay ang ilalatag sa akin sa pagkain. Yan ang pinakakanin ko. Ayan, at tayo nga pupunta na ng terminal. Napakaganda sa katawan mga kagulong ng ano, ng gulay talaga. Tsaka yung pinakang sabaw ng gulay, yan ang pinakang kanin ko, yung gulay. Ay pinakang tubig. Yan ang pinakang tubig ko, yung tubig ng gulay.
Makakalabas pag umuna ka, magkakasalubol-salubol tayo.
Kaya tabi, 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 tabi. Ito, umalis ka na dyan. Papainit kita eh. Ulan pa.
Diyan tayo.
Hmm. Yan, yan, ikaw.
Zero, sampu lang laman. Sa pusa yun eh. Tuwan-tuwa si Job ng puta eh.
Bakit?
Ano, ano, message eh.
Shoutout Kagulong.
Ay, shout out sir, shout out. Shout out po, magandang umaga po. Ano na ng mga pasahero. Uh, diretso ng Bobolinaw kasi yung sinusundan natin, Alaminos na. Yan po talaga yan. Kala mo ba, ano po niya mga asong ganyan.
Ha?
Tripan yan.
Hmm.
Tututukan mo yan.
Hindi na sa lang.
Ganda nga niyan eh.
Sinundo na nag-aalimat mo.
Ah, good morning, good morning, good morning mga kagulong at uh, Friday. Ang date thirty-one. January thirty-one. Happy, happy birthday ate. Happy, happy birthday Patricia. Ayan. Happy birthday ate Tricia. Happy, happy birthday. Ayan, at ngayon po nandito tayo sa Pasay five star Terminal. Update lang po tayo. Update na po. Ang oras po ay eleven fifty-five ng uh, tanghali. Yan. Maano pa po, umuulan dito sa Pasay, umuulan, umuulan. At yan, walang masyadong dating ng pasahero mga kagulong, walang dating ng pasahero. Ayan, update, update lang tayo dito mga kagulong sa Pasay. Update, update lang tayo dito sa Pasay five star Terminal. Sir, shout out, pre. Shout out. Good morning, good morning. Ayan. Po yung mga nakapila na po, nakapila na bus dito ngayon sa Pasay. Ayan. S T X. Shout out.
Shout out, oh, shout out. Byahe ni Kagulong.
Oh, shout out yan, oh. Yan, biyahe Cabanatuan po, biyahe Cabanatuan, S T X. Ayan. At ito po, San Clemente Camiling. O yan, papasok na yung San Clemente Camiling natin. San Clemente Camiling, Rayo Cuadro Uno. Ayan. Pre, dito na pre. Manaoag.
Ah, San Carlos.
San Carlos.
Oh, San Carlos, San Carlos.
San Carlos. Ayan. Shout out, pre. Ayan, thirty-two eighty-nine. Dagupan. Shout out dyan. Oh, shout out muna, oh. Ayan. Ah, si Libunao. Alis na rin. Papila na pala. Ayan, mga kagulong, ano po, at uh, update, update lang tayo dito sa Pasay. Update, update na po. Happy, happy birthday, anak. Trisha. Ayan, happy birthday, Trisha.